Ako po si Rona Mae Canlas ng Express Fund Telemarketing Services po from Antipolo. Magwa 1 year pa lang po ako as loan consultant ng Cepat. Before po ako nag-start ng business, dati po ako nagtatrabaho as marketing officer po sa isa sa mga affiliates natin for almost 8 years. Nag-start lang muna kami ng husband ko na si Neil na kami lang po muna, dalawa. As loan consultant, siya po sa collateral, then ako po sa non-collateral. Ang pinagkakabalahan lang po talaga namin ngayon is Express Fund Telemarketing Services. Ang focus namin, ma'am, is sa pagpapalaki po muna nito ng business, ma'am. Husband ko po si Neil Canlas. Then we're married po for almost 3 years po. May baby kami po, girl po. Ang name niya po is Isabel Sky. And then 2 years old po siya. So si Neil po, madidescribe ko siya as partner is napaka-supportive niya, ma'am. So mapa-personal, mapa-work, nandun siya lagi para suportahan ako. So isa sa mga best quality po na nagustuhan ko sa asawa ko is mabait po siya. Mahabang presensya po niya. No, and then napaka-workaholic po niya, napaka-responsableng tao po, mapa sa magulang niya, sa kapatid, tsaka sa akin. So yung baby ko, dumating siya noong 2022, no? Pinanganak ko siya January 26, 2022. Ilang araw lang yung pagitan namin ng birthday ko, no? So nung dumating siya, sobrang laki din ng changes. Since first time mom, parents kami, wala kasi masyadong nagtuturo sa amin. Part na yun, ma'am. Natuto na marami kami natutunan mag-asawa. Yung time management, sino mag-aalaga kay sino morning, sino mag-aalaga kay ng evening. So wala din kasi kami talagang nung mga first 3 months, wala kaming kasama sa bahay, wala kaming yaya. So talagang struggle kami noon. Wala kami din. Ano, ako kasi ma'am, may mga pamangkin ako mga inalagaan. So may mga idea ako. Pero kasi nun, as first time parents, medyo mahirap. Yung tulog namin, baliktad, nagiging zombie na kami. So alam naman po na yun ng mga first time parents po, no? So tulungan lang naman po kami, ma'am, adjust sa schedule, yung setup namin kung sino mag-aalaga ngayong oras, gantong oras, ganun po. Okay naman, ma'am, na-manage naman po namin. Parang nagiging setup kasi namin, ma'am. So pagdating sa bahay, no work na talaga, focus namin sa Sky. Para at least yung time na yun, nakafocus lang kami sa kanya. Wala kaming extra work na ginagawa.
Talagang nakalaan lang yun para sa kanya, ma'am, pagdating sa bahay. Since sa pagiging magulang, no? So, ang priority mo na talaga dyan is yung anak mo. Pag naging nanay ka na, so parang ikaw gagawin mo lahat, ma'am, para na lang sa ano eh, sa magiging future ng anak mo eh, diba? Kaya lahat ng ito, ma'am, ginagawa namin, mapalaki yung business, mag-grow. Kasi para in future, si Sky, I mean, secured na siya. Hindi na mahihirapan sa mga bagay na kailangan na ma-provide, at least mabibigay namin agad, lalo na yung mga kailangan niya, school, kung ano man yung mga kailangan ng bata. Sa buhay ko ngayon, malaking naging epekto ni mama, no? So, sa mga advice niya sa akin, sa pag-start ng pamilya. So, may mga advice siya na binigay since nangyari nga sa family namin ay hindi maganda. So, mga bilin niya na, oh, ito dapat, syempre may asawa ka na, ganyan. So, yung mga tips and <laughs> ano niya po and mga advice is nakatulong po siya sa anong merong pamilya po ako ngayon. Pasok ako sa loan industry dahil nga sa naging first work ko, ma'am, no? So, is sa SAFC as marketing assistant. So, nag-work ako dun, ma'am, mga umabot din ako ng 8 years. Then, nag-resign ako 2022. So, sa Cepat, ma'am, nag-start ako kasi may mga previous ano ako, ma'am, nakatrabaho. So, sila yung nag-introduce sa akin sa Cepat, ma'am. Ma'am, sa Cepat, lalo na po sa Cepat Antipolo, no? So, very thankful kami sa pag-assist niya po sa mga client namin. No? Actually, kasi nakilala ko si Ma'am Serna dahil dati siyang schoolmate ng staff namin. Then, pumunta sila dito, nag-introduce nung branch nila, staff nila. Then, tinulungan nila kami, ma'am, para sa nag-discuss sila regarding sa process natin, di ba? Kasi since hindi kasi kami masyado pang familiar sa processing, sa documentation, sa guidance. So, sila yung nag-effort, ma'am, dito. Pumunta sila, nag-discuss sila, no? So, dahil doon sa nangyari, nag-build yung relationship namin, no? Yung relationship na nabuo namin is maganda po, komportable yung mga marketing namin sa endorsement. Then, yun ma'am, maganda is mabilis po yung branch nila. Nare-release po agad. So, ang experience ko po sa mga natulungan po naming OFW po, no, na nakakagaan siya ng loob, lalo na po na makikita mo, mababasa mo sa mga message nila yung pasasalamat nila sa tulong po na nagawa namin. Though hindi naman kami yung kami yung naging tulay para makilala nila yung Cepat, matulungan po sila sa pangangailangan nila po. Bali sa mga client, ma'am, lalo na yung mga Talagang kailangan na kailangan nila pang-iwan sa pamilya, no? So, medyo nakaka-relate ako kasi may sister akong OFW. So, since, lalo na yung mga natutulungan mo mga client, yung nakikita mo sa chat na grabe yung pasasalamat nila sa tulong, kasi nga, kailangan nila pang-iwan sa pamilya o kung ano man yung rason nila, ma'am. Nakakagaan ng loob, siyempre, I mean, tinutulungan mo sila lalo na sa mga times na ganyan na aalis sila, 'di ba? Malalayo sila sa pamilya kahit papaano, sa ganung way is natulungan mo sila. So, ang masasabi ko lang po sa mga gusto maging LC is, maging ano lang po tayo, focus lang po tayo sa ginagawa natin, no? Para po matulungan po natin yung mga nangangailangan po, lalo na po yung mga OFW o seaman, no? Magkaroon lang po tayo ng mahabang pasensya since sa mga dami na nakakausap po nating kliyente is iba-iba ang ugali nila. So sa amin, as per experience sa amin as LC, kailangan natin mag-focus talaga dun sa ginagawa natin, ma'am, no? Para at least ma-assist natin si client na mabuti, di ba? Ako po si Rona Mae Canlas, na Express Fund Telemarketing Services, 31 years old, isang taong loan consultant ng Cepat Kredit.